Ilan nga lamang po yan mga kaibigan ano, sa kaabang-abang na kaganapan sa What's Wrong with Secretary Kim, kung saan sa ngayon ay talaga namang ninanais na nga nito ni Cyrus na magkabati na sila ni Brandon dahil nga sa okay na rin siya sa kanyang daddy. At ang bagay namang iyon ay nararamdaman nito ni Carlota, kaya naman nagmungkahi siya dito or nagbigay ng suhestyon kung papaano nga siya makakalapit sa kanyang kapatid. Dagdag pa ni Carlota, kinakailangan umanong makipag-close ni Cyrus kay Secretary Kim upang makuha nito ang loob ng naturang secretary. Nang sa gayon, kapag ka humingi na ito ng pabor patungkol kay Brandon, madali na lamang para sa kanya. Samantala, in-invite nga nito ni B M C si Secretary Kim sa isang dinner date. Kaya naman hindi na rin nagpatumpik-tumpik pa itong sa Secretary Kim at kaagad rin siyang pumayag. Sa mga sumunod na oras, dito ay namimili na nga ito ng kanyang susuotin sa naturang date at hindi niya namalayan na ang kanyang, ah, tinatawa, ang kanyang kausap na sa kanyang telepono ay si Brandon. Dito ipinagmamaigi niya or ipinapakita niya ang kanyang dress at sinasabing kung ito ba ang kanyang susuotin, bagay ba sa akin, fit ba umano sa kanyang katawan. Ang buong akala ni Secretary Kim during that time ay yung kanyang kapatid na babae ang kanyang kausap. Subalit ito pala ay si B M C. Natutuwa naman at talaga namang parang nawendang din itong si B M C habang pinapanood niya si Secretary Kim. Enough na nga lamang ni B M C ang naturang call ng, ah, sa part na naghuhubad <laughs> itong si Secretary Kim dahil sa magpapalit nga siya ng panibagong dress. At sa pagkalipas nga ng ilang minuto, dito tumawag naman ang mismong ate na nito ni Kim at sinagot na, "Ate, ba't mo naman kaagad pinatay? May ipapakita pa ako sa iyong dress." Nagulintang naman si ate at sinabing, "Anong pinatay? Eh ngayon lang ako sa'yo tumawag." Na mga sandaling iyon ay kaagad ngang nataranta itong si Secretary Kim at chinek ang kanyang telepono upang tingnan ang kanyang history or call history. At doon na siya lalong nawindang si ating, ang ating Secretary Kim dahil nga sa nakita niya doon ang huli niyang kausap ay si Brandon. At, ah, talagang gulat na gulat itong sa Secretary Kim. Ilan lamang yan ano mga kaibigan sa talaga namang kaabang-abang na kaganapan sa What's Wrong with Secretary Kim. At muli po shoutout sa ating mga ka-KimPaunians dyan, KimPaunatics, hello po sa inyo. Unahin na po natin ang mga nasa labas ng bansa. Kay Ma'am Marilyn Concepcion Manuel ng, ah, Madrid, Spain. Kay Ma'am Leonela Webster ng U K. Mabuhay po kayo, ma'am. Ganon rin po kay na Ma'am Lisel Pangan, Rose Kaliwag, Elizabeth Mendoza, L V Baruga, Soroco Tolentino, Ma'am Mercedita Bolanos, Gloria Catalasan, L J, Minda Bulon, Richelle Mabazo, or Mabaso, Lanis Journal, Eda Impelio, Erlinda Lasheca, Dylan Cares Vlog, Christian Orsowa, Matthew Orpelia or Orpela, I'm sorry po ha pagkamali, pasensya na, Presard My Dogs Channel, Herminia Velasco, Ate Inday, Flora Perez, Tita Cruz, Mariam Lagar, Jacinta Sabado, Yolanda Revas, Marites Garcia, Jacqueline Matsuda, Maria Teresa Ruiz, Maria Sally Lagramada, Sylvia Paraiso, kay Ma'am Neng Pilayo Mahusay, hello po sa inyo. Ma'am Joami Torres, Jovita Banyaga, Pagyo Roberto, Ma'am Leah Chavers, hi po ma'am, Ma'am Lorena Adkins, Novem Vimsky, Maria Fe Banaag, Maricho Banzo, Princess Pagyaw Bigber, Evelyn Luzong, Confused Eyeglasses, at kay Ma'am Mercules Norma. Muli po maraming maraming salamat at lagi po kayong mag-iingat. God bless you all.